Kung iba ay pumupunta sa mall para lang mag-grocery o kumain sa food court, may mga mall naman sa Pilipinas na parang ibang mundo. Puno ng luxury brands, sosyal na ambience, at presyo na talagang para lang sa may kaya. Ngayon, Di Fam, bibilangin natin ang high-end malls dito sa Pilipinas. Bakit nga ba puro na lang mayayaman ang nakakapunta dito? O baka naman pwede rin tayong mag-social climb. You know what I mean? Ano-ano nga ba ang pinagkaiba nila sa mga normal na malls dito sa Pilipinas? Alamin natin ang mga luxury brands na nandito at mga interesting facts na hindi mo basta-basta naririnig.
Wow! Mr. D.
At number 10, RobinsonsMagnolia, Quezon City. Tahimik at elegante ang atmosphere. May pocket gardens at glass atriums na para bang nasa ibang bansa ka. May mga luxury brands gaya ng Michael Kors, Tommy Hilfiger, Lacoste, Marks and Spencer at marami pang iba. Nasa dating lokasyon ito ng iconic Magnolia Ice Cream House noong 1970s to 2000s, kaya may nostalgic feel pa rin para sa mga lumaki sa QC. Sa halip na budget stalls, mas nakaposisyon sila sa mid to high tier brands at cozy fine dining gaya ng Mary Grace at UCC. At number 9, Rockwell Power Plant Mall, Makati. Curated tenants at kontrolado ang crowd. Wala masyadong siksikan at hindi maingay. Ang luxury brands na nandito, Rolex lang naman, Tiffany & Co., Rustan's Marketplace, Hugo Boss, and many, many more. Nasa gitna ito ng upscale Rockwell Center na dating site ng thermal power plant na ginawang luxury community noong 1990s. Unlike sa SM Malls na may events hall para sa malaking crowd, dito mas personal at private ang shopping experience. At number 8, EstanciaMall sa Pasig. May interiors na parang boutique hotel.
Marble floors at amoy na laging fresh at sosyal. Luxury brands, Pottery Barn, West Elm, Calvin Klein, Lacoste, at marami pang iba. Sa halip noisy food court, mas marami silang fine dining spots at luxury home stores. Bihira ito sa mga regular na malls. At number 7, Newport Mall, Pasay. May kasino ito sa tabi, high-class theater, at konektado sa Resorts World Manila. Mga luxury brands dito ay example na lang, Kate Spade, Michael Kors, Montblanc, and Hugo Boss. May sariling performing arts theater na nag-ho-host ng Broadway level musicals na wala talaga sa ibang malls. Sa regular Ayala Mall, wala kang makikitang slot machines at VIP gaming rooms na literal katabi lang ng shopping area. Woo! At number 6, Solaire Shops, Parañaque City. Isa pa sa pinakamahal na renta sa bansa para sa retail space. Kaya tanging luxury brands lang ang kayang magbukas dito. Meron ditong Louis Vuitton, Prada, Givenchy, at Bulgari. Maraming tindahan dito ay may sariling VIP rooms para sa private shopping. Exclusive para sa mga high rollers. Kung sa normal mall may sale at discount rack, dito ang presyo ay walang tawad. At madalas, hindi nakalagay sa display ang presyo. Hindi pwede kay Mr. D. Natakot magtanong. <laughs> At number 5, The Podium sa Mandaluyong. Modern architecture na may glass curtain walls at interiors na parang art gallery. Meron ditong Hugo Boss, Lacoste, Aldo, at Marks and Spencer Premium. Ang basement parking nito ay isa sa pinakamalinis at pinaka-organized sa bansa. At may malaking interactive art installations sa loob ng mall. Kumpara sa SM Megamall na may mas malawak pero mas pangmasa na tenant mix, mas konti at mas premium ang stores sa The Podium. Nang bumisita dito si Mr. D, pumunta lang siya sa isang tabi at nagmuni-muni.
At number 4, ShangriLaPlaza, Mandaluyong City. Connected ito sa EDSA Shangri-La Hotel at high-end condos, kaya maraming foreign guests at business elites ang napunta. Sobrang dami ring high-end brands dito tulad ng Ralph Lauren, Massimo Dutti, Adora, at marami pang iba. May high-end supermarket na Rustan's Marketplace kung saan may imported goods na wala sa ibang branches. Sa normal supermarket ng SM, bihira kang makita ng foie gras o fresh truffle section. At number 3, SMAura Premier sa Taguig. May rooftop sky park, designer food hall, at madalas venue ng international fashion shows. Meron ditong Tory Burch, Coach, Samsung Lifestyle Store, and Marks and Spencer Premium again. Isa ito sa iilang SM malls na may LEED Gold Certification. Ibig sabihin nito, eco-friendly at sustainable ang design. Ikumpara na lang natin ang SMAura sa SM City Fairview. Parehong SM, pero mas triple ang presyo ng renta sa Aura, kaya puro upscale tenants. Number 2, OkadaManila Retail Boulevard sa Parañaque. Bahagi ng isa sa pinakamahal na casino resorts sa Asia na may nightly fountain shows. Libre ang fountain show kaya solid para kay Mr. D. Meron ditong Dior, Givenchy, Louis Vuitton, Bulgari, Rolex, at marami pa. May private butler service para sa ilang VIP boutiques. Bibigyan ka pa ng champagne habang namimili. So, sa typical mall, kailangan mo pa maghanap ng sales lady. Dito, may personal shopper na aalalay sa'yo mula umpisa hanggang dulo. Wow! And at number 1, Greenbelt plus Ayala Center, Makati Complex.
Pinagsama-samang Greenbelt 3, 4, 5 at Glorietta High-End Wings. Isama mo pa ang Rustan's flagship store para sa mini fashion capital sa loob ng Makati. Maraming luxury brands, lahat na ata nandito. Hermes, Chanel, Gucci, Louis Vuitton, Cartier, Tiffany & Co. Woo! Maraming global luxury brands ang unang nagbukas ng branch sa Pilipinas dito lamang bago pa sa ibang malls. Sa kahit pinakamalaking SM Mall, bihira kang makakita ng ganito karaming luxury flagship stores na magkakatabi. Kaya ayan, Di Fam, yan na ang mga malls na hindi lang basta shopping center, kundi luxury lifestyle destinations. Dito mo makikita kung paano gumastos ang mga mayayaman at kung anong klase ng shopping experience ang hindi mo basta makikita sa mga pangmasang mall. Iba talaga pag pera na ang usapan. Pero tandaan, Di Fam, mas masayang mamuhay ng simple pero mapayapa. Kaya kung gusto nyo pa ng ganitong klase ng content, mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe pa rin kay Mr. D. Kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, Di Fam!